Umalis ka na nga dito. Wala na tayong kinapag-usapan, ha? Kaya huwag mo papakita pagmumukha mo. Umalis ka na!
Ganyan ka na ba talaga?
Hala! Si Canvas Girl number 2 pala ang...
Kailangan ko nang magmakaawa sa'yo.
Umalis ka na! May makakita pa sa atin.
Maawa ka naman sa akin. Maawa ka naman sa akin.
Sa akin ba talaga yan?
Ang kapal mo!
Umalis ka na nga. Huwag ka na magpapakita, ha? Ha?
Denzel!
Jay? Anong ginagawa mo dito?
Pwede ba umalis ka? Alam mo namang nag-uusap kami, di ba?
Pwede ba? Huwag mo sigawan si JJ!
Bakit? Siya ba? Siya ba ang dahilan? Kaya ayaw mo akong panagutan?
Huy! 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 Teka! Hindi ako ha! Wala akong alam dyan! Gusto ko lang kausapin tong si Denzel.
Aray ko! Para saan yun?
Ikaw, ba't ganyan ka makipag-usap sa babae ha? Parehas yung ginawa yan, tapos iiwan mo lang siya sa ere, hindi mo man lang siya sasaluhin?
Jay, di mo maintindihan eh.
Umalis ka na nga muna. Umalis na. Sige, isa pa.
Pakialamera ka, di ba? Baka pwede namang sabihan mo si Denzel. Panagutan niya naman ako.
Kautos?
<laughs>
Huwag mo ako utusan kasi. Ikaw, tumigil ka na sa pag-iyak dyan. Baka mamaya mapano yung baby mo. Alam na ba ito ng magulang niyo?
Wala akong magulang.
Sino na pagsabihan mo?
Si Freya. Pero pinagtawanan niya lang ako.
Wow.
Hindi raw ako marunong. Kaya nabuntis ako.
Galing. True friend.
<laughs>
Uy, tama na. Huwag ka na umiyak. Uy, tama na. Tahan na. Tahan na, canvas.
Canvas? Grace!
Ah, oo.
Grace yung pangalan ko.
Tahan na, Grace. Kakausapin ko si Denzel. Gusto mo baliin ko ng buto?
<laughs>
Huwag ka na umiyak. Tama na. Ano ba to?
Aray! Ang sakit!
Yung luha mo kasi, ang laki. Huwag ka na umiyak. Basta, babatukan ko yun.